Yan si ate, yan nakakapag-medium talaga. Eh. Volunteer para mag-medium kay nanay. Siya, parang paa mo. Mga gabay dito, nito, tabi muna. Maya kayo. Magambala kay ate sa masuot. Pasok. Tanggalin mo ginawa mo kay nanay. Tanggalin mo ginawa mo kay nanay. Bakit ayaw mo?
Ayoko.
Bakit? Elemento ka?
Oo, sa bahay nila.
Gusto ko yung tao. Nasaan yung tao?
Inutusan lang ako.
Oo nga, teka lang, diyan ka lang ha. Alam ko naman eh. Sa kapangyarihan pang nangyari, walang mga pagtago. Sabihin sa liwanag, bubunyag sa dilim. Sabihin sa dilim, bubunyag sa liwanag. Yung taong gumagambala kay nanay, pasok. Hoy, tao! Huwag kang magpanggap dyan, tutuktukan kita. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo kay nanay. Gamitin mo to. Dali, bilisan mo. Kidlat.
Tanggal, tanggal.
Tanggal, ubus eh.
Alisin mo
Yung paa pa.
Ay, ari talaga yung bukas na bukas si ate mag-medium eh, kaya gayan.
lahat.
Yung paa hanggang paa.
Tanggalin mo na. Tanggalin mo na lahat yan.
Hayaan nyo na ang kamay niya, nay.
Yung paa niyan. Dalawang paa hanggang kababa.
Ari, medium na medium to si ate. Kahit ari malayuan, tatamaan ng ano, kalaban din eh. Basta't nasa kanya. Ang bawari, kidlat. Matamaan. Talagang pasok na pasok sa katawan niya. Tanggalin mo lahat!
Opo.
Kahit ari hindi ka hawakan, hindi ko ipitan. Tali. Tanggalin mo, ubusin mo yan!
Opo.
Ayan, no touch natin. Ganun niya. Sibat. Tamaan yan. Magtanggal ka, bilisan mo! Bukas na bukas kasi portal ni ate. Kumbaga, ano, talagang yung katawan niya kumukonekta sa nakapasok sa kanya. Kahit nga latiguhin ko ari eh.
Wag po, wag po, wag po, wag po!
Taglubarin mo ang tsinelas mo.
Eh, ano, walang hawak yan, no touch.
Hubarin mo ang tsinelas mo para mo.
Huwag mo susugatin yan.
Hindi po, hindi po.
Ano kasalanan na rin tao ka?
Wala po, nainggit lang po ako sa pamilya nila.
Nainggit ka lang.
Opo.
Pag ikay ginilitan ko sa katawan nito, patay ka.
Opo, hindi na po.
Sinasabi ko sa iyo. Kahit ano, kahit ikipitikin ko lahat mo.
Ay, ay!
Naiinggit sa pamilya. Sino kaya yan? Sino yan naiinggit na yan? Tanong nyo nga.
Malapit lang po sa kanila.
Sino yan?
Oh, sino ka daw?
Sino nga? Tanong.
Sino ka? Sino ka? Sabihin mo kung sino.
Tanong mo nga kung sino.
Sino ka daw?
Sino naiinggit ay magsabi. Yung nga para malaman namin kung sino.
Sibat ng liwanag.
Sabihin mo na kung sino ka.
Pwede mo malaman kung sino.
Sabihin mo na kung sino ka.
May aso ko yun, pusa ko yun.
George!
Sino? Eh, sino nga yun?
Sino?
Inutos lang po sa akin to.
Oh, sige.
Sino nag-utos? Ha?
Mga gabay.
Ang pangalan niya?
Sila. Sunugin nyo.
Sino nag-utos?
Sino nag-utos?
Ha?
Alsa mo kaya titagluyan ng media?
Ilalagyan ko nito.
Mamaya, mamaya. Pasok yung nag-utos. Ba't ba nag-uutos mangkulam?
Sino George?
Espada ng Panginoong Yahweh. Kukuryentehin kita.
Sabihin mo na
Magtanggal ka dyan.
kung sino para madali na.
Ikaw na.
Na sino nag-utos?
Hindi ari ate.
Tagal ng pagpapahirap eh.
Sino nag-utos sa iyo? Dali, para maano ka.
Hindi ko po kilala.
Hindi mo kilala.
Kilala, anong pangalan
Hindi po.
Mga gabay, kuryente ng 10 seconds.
sabihin? Sino nag-utos?
10 seconds nga <laughs> eh. Ang gagaling ng mga gabay na aray. Tanggal lahat yan!
Sino malaman namin para makaiwas?
Aw! Hindi na, papatayin ko na lang.
Wala na po.
Ala, inyo sa gusto namin malaman no kung sino.
Ay, kasi ibuburol. Hindi naman no, minsan di mga aray, papaaminin niyo. Eh, kung magsabi na ibang pangalan.
Ah, hindi magsasabi ng totoo.
Ay, oo, eh, nangulam nga yan eh. Di magsinungaling pa, hindi kaya niyang gawin. Hindi kayang-kaya din yan.
Oo.
Mahirap po yung gayon.
Oo.
Pipitikin kita eh.
Aray ko.
Tagal na niyang pagpapahirap.
Ubos yan.
Oo nga.
Latigo.
At saka nakakaawa, hindi makakatulog eh. Oo. Hindi talaga makakatulog.
Araw talaga nila latigo, ano? Bilisan mo! Sibat ng liwanag.
Yun lang kaya mente ang katawan. Sa katawan kaya.
Dito, masarap yan dito sa likod ko, sa likod.
Buong katawan ha!
Yan.
Tanda mo, pag ginilitan kita sa katawan yan, utas ka.
Ayan, talaga. Kinikilabutan.
Ano to?
Ayan. Magsabi ka na. Para hindi ka mahirapan. Magsabi na.
Magtanggal ka dyan, bilisan mo.
Ano na.
Ano kaya yun? Ibinayad?
Oo.
Ay, binayad pala eh.
Magkano? 10,000?
Ay. Diyos ko po.
Tukoy eh.
Tanungin niyo nga kung babae yung nagbayad.
Lalaki ho. Lalaki nagbayad, babae.
Mag-asawa sila.
Mag-asawa.
Ano yun?
Nandiyan, nasa loob ng katawan niyan, wala pa. Sige, diyan ka lang ha. Mamaya natin pipinisin yan.
Bakit kaya ibinayad? Naiinggit?
Naiinggit daw siya.
Tanungin mo nga kung siya lang ang ginagawa niya.
Kilala mo pangalan daw? Wala, wag kang magbibideo ha.
Hindi.
Wala nakabideo sa inyo.
Wala, wala.
Wala, wala, wala.
Tanong.
Oh, ano pangalan daw?
Hindi. Wala akong binigay sa akin.
Hindi. Sino lang, sinong ginalaw niya? Yan lang.
Sino daw? Sino yung nag-ano? Nag-utos?
Hindi mag-asawa.
Ay, ano nga pangalan?
Hindi ko nga kilala.
Ano yung tsura?
Ay, taga saan ka, Ryan?
Ayan lang.
Ayan.
Taga bayan lang.
Huwag ka naman gagalaw ng tao ha.
Bayan. Bayan ng Tanauan, maraming bayan.
Kidlat.
Tagabayan ng ano?
Ayaw ko naman gagalaw ka ng tao ha.
Oo. Hindi na ako alam.
Pag si 2,000 voltahe.
Tagabayan ng Tanawan?
Hindi, kung marami nga kakong bayan, kung taga bayan ng Tanauan.
Pag ikay tinatanamaan ko ng 1,000,000 voltahe.
Ayun, sa kanila lang naman eh.
Atake sa puso abot mo.
Wala naman akong ibang inaano.
Ay nasasaktan nga ako, nahirapan nga ako eh. Hindi,
Kailangan ko lang ho yung pera.
Siya lang kaya yung ginalaw sa pamilya? Tanong nyo nga ho.
wala naman akong ginagawang masama.
Ayan lang ginawan mo, may iba ka pang ginawaan.
Wala ho. Ito lang ho, kailangan ko
Yung kapatid.
Yung kapatid daw.
kumain.
1,000,000 voltahe.
Bakit? Eh bakit si Tita Glenn? Ba't ikaw lang pinahirapan niya? Ano?
Kaya naiinggit daw sa
Tsaka ho yung namatay.
Sino?
Sino
Ah, si
Aba, eh.
matay?
Arnel, kapatid ko!
Oo, kalilibing lang. Ah, kalilibing lang?
Kapatid ko!
Oo.
Ikaw pala may gawa nun, ikaw pumatay nun.
Yeah.
Kaya pala ikikisay.
Kapatid ko!
Teka, teka, teka.
Oo, kalilibing. Oo, okay lang.
Maupo.
Pinatay mo kapatid ko.
Aba.
Masaya ka na.
Ay, ah, malakas.
Kapatid ko! Lakas-lakas!
Tinatawag ko ang Diyos ng anihan, kalawitin ang puso nito. Mamaya ulo mo ni papakalawit ko.
Lakas, oh, lakas nun. Ah, malakas, walang sakit.
Kapatid ko kayo.
Doon sa...
Kapatid ko!
Ubos yan.
Social ng ano, Rio, yung
Ibig sabihin ko yung kamamatay lang, ang dinali.
naririnig. Yun, malakas-lakas yun, no? Pagbaba ko sa Victory Mall, may dala siyang sasakyan, eh.
Ang bata pa ng kapatid ko.
Ano ka namatay ho?
Oh,
Wala nga akong
Wala, wala eh.
Bigla alaang.
sakit eh. Bigla.
Ano yun, nagising na lang ang patay?
Ang lakas lang. Hindi.
Hindi ho. Ah, nagdadrive siya eh.
Nagda-drive.
Bigla na lang ho.
Biglang parang sinaman ng pakilasa lang.
Parang sinama ng pakilasa. Tapos tulo ho ang laway. Inalasap
Ah, tinigal po mo. Tigal po ng Diyos Ama sa mga katulad mo.
ko.
Sabi ko sa lakas na yun ni paring Arnel.
Ang lakas ho noon.
Oo, malakas.
Pinatingnan pa sa puso eh. Wala namang makita.
Eh, hindi namin akalain. Eh, magkasabay pa kami doon sa...
Wala na ho.
Wala na. Tanggal ko lahat depensa mo. Diyos ng anihan, patay na to.
Pag-asawa, sino kaya yun? Naiinggit?
Tinatawad sa Diyos.
George ang binanggit.
George yung nagawa, taga-Panawan.
Wala palang gusto nilang ano yun.
Pasok sa impyerno. Patayin niyo yan. Natawag ko yung mag-asawa nag-utos. Pasok. Hoy. Ano, ba't ngayon may pag-uutos pa? Ikaw, ba't may pag-uutos pa mangkulam? Ha? Ha? Susunod ko na kayo ha? May pinapatay kayo eh. Ha? Susunod ko na kayo.
Ang
Ay, tanggi pa, ikikinanta na kayo ng inupahan nyo.
Makalawa lang.
Kuryentehin to mga gabay.
Hindi namin akalain talaga yun.
Si Rapines, ikaw kumuryente dito.
Oo.
Sino kaya yan siya?
Yung
San Miguel, kuryentehin to.
Manay,
Kidlat ng Panginoong Amang Yahweh.
Hindi namin akalain na ay wala namang sakit. Bakit gano'n?
Bigla nyo na lang ang pinatay, ay finish na rin kayo ngayon. Natawag ko, natasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga masamang espiritu. Nakaatas dito na pumatay. Paslangin ng masamang espiritu to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Baka nagluluto din niya, kakalis lang nila. Bumili tayo sa pamilya. Alam na yan ang
Robelta na 100 beses. Ate, balik na.
Ano nangyari sa'yo?
Bigyan
Ah.
Bigyan ng tubig.
Minsan alam niyan, magandang medium talaga si ate eh. Minsan igising ang diwa eh, ano. Nakita mo yung mga gumawa, hindi? Madilim lang ulit, maliwanag. Liwanag. Wala akong maalala.
Si Kuya Arnel lang nakita ko.
Ah, nakita mo yung ano, kaluluwa ng tinawag. Nasaan?
Hindi ho, nakita ko na yung ginawa nila.
Ah.
Sila rin palang dumali.
Hmm.